Mga bata, alam niyo ba kung saan kayo pinanganak? Maaaring sa ospital o sa bahay paanakan. Tama ba? Ang sanggol na si Jesus kaya? Sa ospital kaya o sa bahay paanakan kaya siya ipinanganak? Halina at ating alamin. Kapayapaan mga bata! Tayo na at ating pakinggan ang kwento sa araw na ito na may pamagat na isinilang si Jesus. Mababasa natin ito sa Biblia, Lucas chapter 2, verse 1 to 11. Mga bata, nalaman na natin na ang ating Panginoong Diyos ay nagkatawang tao dito sa lupa. Ang kaniyang ginamit na pangalan ay Kristo Jesus. Ang kaniyang naging ina ay si Maria at ang kaniyang ama naman ay si Jose. Nang panahong yaon, iniutos ng Emperador Augusto na magpatala ang lahat ng mga nasasakupan sa imperyo ng Roma. Kaya't umuwi ang bawat isa sa sariling bayan upang magpatala. Mula sa Nazaret, Galilea, si Jose pumunta sa Bethlehem, Judea, ang bayang sinilangan ni Haring David, sapagkat siya'y mula sa angkan at lahi ni David. Kasama niyang umuwi upang magpatala rin si Maria na kanyang magiging asawa na nooy nagdadalang tao. Samantalang naroroon sila, dumating ang oras ng panganganak ni Maria at isinilang niya ang sanggol na si Jesus. Binalot niya ng lampin ang sanggol at iniga sa isang sabsaban o lagayan ng pagkain ng mga hayop sa bukid, dahil wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Sa lupain ding yaon ay may mga pastol na nasa parang, nagpupuyat sa pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at lumaganap sa paligid nila ang nakakasilaw na kaningningan ng Panginoon. Natakot sila ng gayon na lamang, ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot. Ako'y may dalang mabuting balita para sa inyo na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao, sapagkat isinilang ngayon sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon." At dito nagtatapos ang ating kwento. Sa ospital ba o sa bahay paanakan ipinanganak ang sanggol na si Jesus? Hindi, kundi sa isang simpleng sabsaban lamang kung saan kumakain ang mga hayop sa bukid. Ang hinihintay na tagapagligtas, ang Panginoong Jesus, ay sa napakasimpleng lugar lamang ipinanganak. Nagpapakita ito ng kanyang kababaan ng kalooban. Mga bata, ano-ano nga ba ang dapat nating matutunan?
Hindi pababayaan ng Panginoon ang kanyang mga lingkod, gaya ng nangyari kina Jose at Maria, sa kabila ng wala silang matutuluyan noong panahon ng kanilang paglalakbay at dumating pa sa takdang araw na kapanganakan si Maria. Sila ay hindi pinabayaan ng Panginoon. Maluwalhating nakapanganak si Maria. Ang dakilang Panginoon ay may mababang kalooban. Ang ating dakilang Diyos na si Kristo Jesus, kahit na siya ang pinakadakila sa lahat, siya ay may mababang kalooban. Ibig sabihin, hindi siya mapagmataas o mayabang. Hindi naghangad ng mga magagarbong bagay dahil mula pa lamang sa kanyang kapanganakan ay naging simple lamang ito. Tayo'y magsaya dahil ang ating tagapagligtas ay ang Panginoong Hesus. Dapat na palagi tayong masaya dahil nalalaman natin na ang Panginoong Hesus ang ating tagapagligtas, gaya ng pahayag ng anghel sa mga pastol. Dahil kung ang makapangyarihan sa lahat ang ating tagapagligtas, wala nga tayong dapat nakatakutang kasamaan o anumang kahirapan dito sa mundo.
Ang ating memory verse ay mababasa sa
Luke chapter 2, verse 14, New International Version. Glory to God in the highest, and on earth peace to men on whom His favor rests.
Maraming salamat mga bata. Huwag nating kalimutan i-share ang ating video dahil we care. Hanggang sa muli, Miss Pa!